Puntahan ko rin po yung iba pang issue. Ano po ang epekto nito sa ongoing investigation sa flood control anomalies ng posibleng pagbabalik ni Senator Lacson sa Blue Ribbon Committee? Wala naman po masyado, no? Kasi wala namang nangyaring hearing <laughs> habang nung siya po'y bumitiw.
Oo nga, pero kailangan ito mas lumaganap pa eh. Ako tingin ko isa yun sa mga dahilan kung bakit naisip ni Senator Lacson na tanggapin uli yung ikangay, yung alok eh, na siya'y magbalik.
Aha.
Ano? Sapagkat ito, it's not confined to flood control. It should not be confined to flood control.
Yes.
It should be confined to any projects or projects not only of the DPWH but also the Department of Agriculture, the Department of Education, ang daming mga department, Department of Health, ano, yung sa PhilHealth and all that. Maraming dapat pang imbestigahan ng Blue Ribbon, hindi lang itong flood control. Ito, malapit na to, eh, malinaw na to, may mga sasampa ng kaso. Hopefully, within the next week or so, eh, may mga kaso nang maipafile ang ombudsman na ang Department of Justice, I should say. Pero may mga dapat pang ibang talakayin eh. Tingin ko mabigat talaga ang magiging trabaho ng Blue Ribbon. Kaya mabuti na rin nakaisip si Senator Lacson na tanggapin.
It's more of ano talaga, no, SP Sotto, it's the system. Kailangan makita para malaman, makita ng Senate at ng Kongreso kung paano babaguhin yung sistema. Because like what you said, it's not just the flood control projects. Actually, posibleng lahat ng proyekto sa pamahalaan ay may lusot, may flaw sa system at may lahat ay nagkakaroon ng kickback.
Correct. At saka ang nangyayari dyan, ano, kung kukonti nung araw, paunti-unti, paunti-unti, natotolerate, natotolerate, lumalaki, lumalaki, hanggang sa pumutok eh. Pagdating nitong mula nung mga, anto ako tingin ko, ano to eh, lumala ito just about the pandemic eh. Nung panahon ng pandemic, bago mag-pandemic and thereafter eh. Para bang, ewan ko, parang doon lumala eh. Doon talagang pati budgeting, pati listahan, pati ganun. Ako tingin ko lumala eh. 3 taon kaming nawala sa pwesto, pero yung 3 taon na nawala kami eh, hindi maganda yung mga naririnig namin eh, na mga kwento sa amin eh.